Bilang bahagi ng kanyang pagnanais na palawigin pa ang pole vaulting sa bansa, nilunsad ni world number two pole vaulter E J Obiena ang kanyang fundraising drive na Catapulting an Athlete's Dream nitong nakaraang buwan para matulungan ang mga susunod na henerasyon ng Filipino pole vaulters. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Obiena
Higit isang buwan na ang nakalipas mula nang ilunsad ni world number two pole vaulter E J Obiena ang kanyang fundraising event na Catapult an Athlete's Dream. Sa pamamagitan ng pag-auction sa gear na kanyang ginamit sa Southeast Asian Games, Asian Games at World Championship, target ni Obiena na makapagpatayo ng mga training pits at makapagbigay ng maayos na programa para sa mga grassroots pole vault athletes. Sa isang Zoom press conference nitong Lunes, sinabi ni Obiena na marami ng mga kabataan ang interesado sa pole vaulting pero hindi sapat ang mga pasilidad para sa naturang sport.
With that in mind, having the boost and having the additional interest in the sport and having a better training facility, I don't see why the next generation would not be able to win us medals. Comes to Southeast Asian Games, Asian Games, and even Olympics.
Ilang araw bago matapos ang auction, muling nanawagan si Obiena ng suporta sa kanyang programa na layong matulungan ng mga susunod na henerasyon ng pole vaulters ng bansa.
I would really want to ask the help of, you know, my fellow Filipino people to literally catapult my dream. Imagine if I was able to achieve what I have achieved now with the limited resources that I had way back. What could these kids actually achieve when we fully support them?
Sa mga nagnanais magbid, maaaring bumisita lamang sa e j obiena dot catapult digital dot com. Daryl Oclares para sa Bayan.